Ayan. 2 hours na lang, nasa Pilipinas na po tayo. Alright. Ay, salamat. 1:40 na madaling araw. China. Ah, Air Asia. Gusto ko. Ah, Air Asia. Madaling araw ang pinili ko para bukas ng umaga. Nasa Pilipinas na, hindi sayang ang oras. Ang araw. Bukas.
May Air Asia doon, kuya, sa Taipei?
Ah. Ang bigat.
Ilang kilo yun? 25?
25 yun sa akin. Ano yata yung pan ko? Yun na, Manong. Oh, Manong. Pwede ba mag-intro muna ako? <laughs> Ah. May tansya mo, mga ilang kilo to?
Pwede naman kiluin doon. Parang
Magaan lang, no?
Tuturuan na lang kita ng technique.
Ayun, i-unload mo na.
Kasama? Kasama sila?
Hindi, hindi, hindi.
O, tara na, wala na. Yun lang dito yun. Yung bag mo para di mahirapan.
Doon na sa unahan.
Face, ano, papel, passport mo, nandyan na.
Oo, oh, nandito na. Yun, no. Ito na lang pala sa gitna to. Yung aking bag.
Ha?
Ito na sa gitna.
Dito ka sa harap para
<laughs> Ayun no.
Seatbelt ka na lang, Manong.
Ah. Muna. Seatbelt. Saan ba seatbelt mo dito sa kabila?
Ayan. Ah, bango mo ah. Parang talagang pag-uwi niyan eh, talagang yakap na yakap ah.
<laughs> Ayun.
Jever Mepin! Ayun na si Kagiliw.
Ayun.
<laughs> First time mo makikita yung baby mo niyan?
Oh, sa personal, nakita ko na siya nung kan. Di ba umuwi ako nung anak?
Ano oo nga pala nung nanganak no?
Oh, umuwi ako nung anak.
Ay, nakakapagsalita na ngayon no?
Ta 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 ta.
<laughs> Ah, ibig sabihin, takot siya magutom.
<laughs> Ganun na. Ha?
Pag unang sinabi yung daddy. Takot magutom yung bata.
Ito yung ay, ganun.
Oo.
Hindi. Ayun po mga kagiliw, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Ayan, at ngayon nandito tayo sa taxi. Ayan, sa sasakyan ni ating kaibigan. Shoutout ko nga sa vlog ko.
Ay po, hello po, mabuhay mga kagiliw.
Ayan.
Maligayang Pasko. Ay, Pasko. Akala ko Pasko na. <laughs>
Baka naman ipapasko mo. <laughs> Hindi nakarating. Ayan po mga kagiliw, at ngayon po ay, ayan, oras ngayon ay 22:11, araw ng Biyernes. Ayan, January 12 po mga kagiliw. At ngayong gabi po ay tayo ay magbabiyahe. Ayan, magbabiyahe po tayo papuntang
Mindanao?
saan?
Mindanao?
Mindanao, hindi. Airport po mga kagiliw, sa airport dito sa bansang Taiwan, at tayo po ay uuwi ng Pilipinas.
Ah, magbabakasyon. Sana all!
Magbabakasyon. Buhay sa Manong.
Ay, sana all!
Ayan.
Ay!
Ayan no.
Grabe mag-flasher si Manong eh.
Biglaan eh.
Oo. Saan tayo, Manong? Terminal 1, Terminal 1.
Sinend ko sa iyo yung 1. Terminal 1.
Terminal 1, oh. Hindi ko na nakita.
Oh, Terminal 1. At ngayon po mga kagiliw ay alas 10 ng gabi.
Mababay ka muna sa R7.
<laughs> Bye-bye. <laughs> Ayan o, madilim na dito. At ang oras po ng flight natin mga kagiliw ay 1:40 AM. Ayan. Para kalalabas ko lang ng trabaho eh.
Hmm.
Kalalabas ko lang po ng trabaho kayo ng alas 8. So mas pinili ko ngayon yung flight ng gabi para hindi ba sayang ang araw.
Oo. Tama, tama.
O, para bukas, kasi bukas yung start ng leave ko, para bukas nasa Pilipinas na ako.
Baby.
Sana all na lang ako. Alright. Dito.
Huwag ka nang, hindi ka na magpupush cart.
Wa tayo para feel na feel natin yung kwan. Para feel na feel natin.
Dali lang, kaya.
Ayan.
Yung ano, isang papel. Bago ano.
Ay, bag ko pa pala. Ayan.
Check mo muna, baka may makalimutan ka.
Ayun no. Thank you.
Tara, tuwag ko din sa...
Tansya ko na may mga 20 kilos lang yan.
Hindi, ang diskarte dyan, Manong, may 7 kilos ka. Ito, tabi mo mamaya. Huwag mong papakilo.
Ah, pero ito wala, sapatos lang yan.
Eh, ito, lagpas to.
7 kilos.
Tatabi mo. Ito yung tatabi mo.
Para kuan.
Oo. Basta makikita mo lang, kung sobra dito, magbawas ka, lagay mo lahat dito. O, tara.
Tara, let's go.
Tayo. May picture ka, picturean kita.
Oh.
Hawa ko. Video ko.
<laughs> Hindi ako na. Para sama ka. <laughs> Alright, oh.
Hindi, okay lang yan. Oh. <laughs>
Dadaanan natin ano. Yeah, go.
Automatic yan, Manong. Pag maraming view yan, may ano ako ha. Sige na, tignan mo.
<laughs> Patayin natin yung ilaw.
May ano ako dyan ha. May tawag dito.
May porsyento ka?
Oo, may <laughs>
Yeah. Ayan. Yeah, maliwanag na eh.
Tara, video na. Para ano. Oh. Anong ano mo kasi?
Parang ano ka ah.
No, may mic ka, may mic.
Ha?
May mic ka.
Wala. Pero mga ko dyan, nandun dyan. Parang sikat ah. <laughs> Mga kaya dito.
Hindi, okay lang yan. Baka may pagpa-autograph sa'yo ha. <laughs> Oh, tuwa ka mo na. Anong ano ka? Light ano?
Wow.
AirAsia. Say, anong plate number ng ano mo? Ito, 140. Ito.
放在车上，然后
Counter 2 ka.
Yan, Manila.
Counter 2. Doon ka di ba yung counter 2 doon? Doon ka mag-check-in mamaya.
Ingat din, ingat. Ingat. Okay.
안 열린 것 같아. 사람이 없어.
Ayun po mga kagiliw at nandito na tayo sa airport. Ayan. Nakarating tayo ng 10:55. Ayan. Kulang-kulang isang oras yung biyahe natin. Tayo ay counter 2. Ayan. Counter 2. Ayun po mga kagiliw at kikiluhin muna natin. Kikiluhin muna natin yung ating maleta. Kung ilang kilo. Ayan. Titimbangan muna po natin mga kagiliw. Ayan. Para sigurado tayo. Hindi tayo mag-go over. Ayan. O yan, pasok naman. Ayan. 22.8 yung ating bagahe. Ayan, sakto. At yung ating pong bagahe, yung kilo natin ay 25 kilo po mga kagiliw. Try natin yung ating hand carry. Kung ilang kilo to. Ha, sakto ah. 7.1. 7.1 kilo. Alright, pasok. Ayan. Okay mga kagiliw, 22, 22.5. Sakto lang yung estimate natin. <laughs> Alright. Ayan. Estimate lang natin, no?
Tapos magkuha na pa tayo mga kagiliw. Yang check in na natin yung bagahe natin. Alright. Doon tayo sa, yun, counter 2. At ang airlines po natin mga kagiliw ay, isa lang natin yung sarili natin. Ayan, at ang airlines po natin mga kagiliw ay China Airlines. Ayan na, ang haba na ng pila oh. Ayan. Ang dami. Number 2. So ito na. Ito na. Tayo. Ayan, kaya na tayo dito. Ang dami.
Are you together? Okay, closer please.
Passport? Yes.
Passport please. And no photo here, thank you.
May I have this one?
Okay, I'll reprint a paper one for you. Okay, if you go to boarding gate, use the paper one.
Okay, thank you. Okay.
Okay, and no photo, no photo shot here. Thank you.
Okay.
Today to Manila, only one check-in luggage, right? Gate number B2, go before 1 o'clock. Make sure your check-in luggage has the X-ray there, and then you can go to boarding gate.
Okay.
Remember to return your trolley back there. And no more, no many, not too many duty free for you because I think almost 7 kilograms for you.
Okay, thank you.
Okay.
Only 7 kilos.
Yeah, so don't buy too many duty free. Okay, thank you, thank you.
Okay. Check. Excuse me. Excuse.
Put trolley here. Okay. Ayan. Ay mga kagiliw, at nakapag-check-in na po tayo. Titingnan lang natin yung bagahe natin kung pumasok na. Where?
You put the coffee, I think you put the coffee in the side of your bag, right? The side, yeah.
Coffee?
It's a coffee or some drinks.
No. Wait. Coffee or drinks? Inside?
它也有那个化妆品，
This one?
No, not mine.
还有化妆品。
This is yours, right?
No.
Okay.
<laughs> Pagkamalan tayo mga kagiliw. Akala nyo sa akin yung isang bagahe na mayroong coffee sa gilid ng bag. Please wait until your check-in luggage finish and security check. Ayun mga kagiliw sa atin. Ayun, pumasok na. Pumasok na sa x-ray machine. Natin dyan sa taas.
You are Beverly. Beverly. Beverly.
Battery? Battery?
Yes.
Ah, battery daw. Power bank.
No.
Battery. Yun mga kagiliw sa atin.
Lottery?
Battery yan sa akin.
Pagkarinig ko din.
<laughs> Battery. Nag-yes siya sa battery. Sabi niya nag-yes siya sa battery. Ayun po mga kagiliw, at nakapag-check-in na tayo. Nakapamasok na yung ating bagahe. At ngayon, hintayin na lang natin yung ating flight. Oras ngayon ay, ayan, mag-aalas 12 po mga kagiliw. At bago po tayo mag-boarding mga kagiliw ay, ayan, big shoutout nga po pala kay Madam Lynn, ayan, sa coordinator namin na nag-asikaso sa akin sa online checking. Ayan, at napabilis yung ating pag-check-in. At happy happy birthday po Madam Lynn. Ayan, hindi na natin siya nabati kanina. Yung coordinator po namin. Ayan, maraming maraming salamat po sa pagtulong sa pag online check-in. So ngayon nandito na tayo sa boarding mga kagiliw.
Ayun mga kagiliw, at nakakatapos na tayo sa immigration. So punta na tayo sa ating, ayan, yung gate po natin ay, ayan, yung gate natin ay B2. Ayan, B2 dito. Ayan. Alright. Ayun po mga kagiliw, at sasakay na tayo ng eroplano. Ayan. <laughs> 2 hours na lang, nasa Pilipinas na po tayo. Right? Hi, good morning. 10, morning. 10A. 10A, 10A, 10A. Yun mga kagiliw, nandito na tayo sa loob. Hanapin lang yung ating seat number. Seat number natin. 10A. 10A, 10A. Okay, 10A tayo. Tabing bintana. Ayan.
Ito na po mga kagiliw, number natin, 10A. Tabi tayong bintana.
A po, window side po.
Salamat.
Balik katabi niyo po si nanay ko sa harap.
Ayan. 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 Alright. Ayan. Tabing bintana po tayo mga kagiliw. Alright. Ayun. At dito na ito dito. Alright mga kagiliw.
Good morning, dear guests. This is AirAsia Flight Z2129 bound to Manila.
2 oras na lang.
Again, Z2129 bound to Manila. Kindly be seated according to the seat numbers on your boarding passes.
Ayun oh. Ayan oh. Oras po mga kagiliw ay mag-aalas 2 na po.
Please carry unauthorized changing of seats due to the aircraft's weight and balance restrictions.
Ayan. Mag-aalas 2 na oras po ngayon mga kagiliw.
Secure large carry-on baggage in overhead compartments and small items under the seat in front of you. To expedite the boarding process, may we ask all guests to immediately take your assigned
Ito pala yung water pass mo. Ayan guys. Ay, thank you.
Ayun mga kagiliw, at andito na po tayo sa airport, Manila Airport po mga kagiliw. At ngayon kukunin po natin yung ating bagahe. So yan, at dito po tayo sa number 4, Baggage Information, Air Asia. Ayan, siyempre, abangan lang natin dito. Ayan. Bagahe natin. Kaya tayo sa atin. Ay, ito nga. Ayan, buo pa. Ayan. Ayan, labas na po tayo mga kagiliw. Ayan. At naghihintay na sa labas yung ating sundo. Nandun daw siya sa may Christmas tree.